So mga idol, ito na yung sagot sa mga katanungan nyo kung kumita ba ako kay Facebook. Sa ngayon mga idol, totally wala talaga. Kasi nga dahil sa violation na ito mga idol, na kahit stars, stream ads, wala talaga. Matindi yung pinalong violation sa akin ni Meta mga idol. Pero okay lang yan mga idol. Kahit wala akong kinikita, basta't may napapasaya akong mga supporters ko dyan at mga kaibigan ko dyan, okay na sa akin yon. Hindi rin dahilan yon sa akin mga idol para sumuko na kaagad. Alam ko mga idol, darating din yung araw, nakikita ako ulit. Kahit maliit man dyan o malaki. Basta mga idol, tuloy-tuloy lang. Ganyan talaga ang buhay. May ups and downs. Kaya, okay lang yan. Walang sukuan. Tuloy ang laban. Oh yeah!